Ito yung limang signs na mahal ka ng babae. Handa ka na ba? Number 1, napakaselosa at tamang hinala niyan sa'yo. Tanggapin mo na ng babae, ganun talaga. Walang babae hindi nagseselos. Kung naghahanap ka ng babae na hindi selosa, maghanap ka ng hindi ka mahal. Yun lang yun. Ang babae ay likas na may toyo, may saltik man yan. <laughs> O tamang hinala at selos talaga yan. Kahit sino pinagseselosan nila. Kapag meron ka nakakwentuhan sa kung saan-saan, nagtatanong sila kung sino yung babae na yun. At kung meron kang nakangitian, nagseselos agad yan sila sa'yo. And yun doon mo makita talaga na mahal ka ng babae. Huwag kang magsawa na mahalin yung babae na yun dahil totoo yan. At totoong feelings nila sa'yo. Ayaw mo ng ganon? Ang babae, nagseselos yan hindi para magalit ka, kundi para iparamdam sa'yo na ikaw lang yung mahal niya. At ayaw ko nilang mapunta sa iba. Ayaw mo yon? Pangalawa, tanggap lahat sa'yo. Ano man ang itsura mo, <laughs> ano man ang kulay ng balat mo, matangkad ka, mataba ka, o ano man, ano ka man. Single dad ka ba? Dati ka bang preso, di ba? Or dati ka bang nasa broken family, wala ka bang trabaho ngayon? Or let's say na ano, nalugmok ka sa buhay ngayon. Hindi niya tinitignan yung past mo. Tanggap niya yan. At isa pa, ang babae hindi tumitingin talaga sa kung ano yung kalagayan mo ngayon, kung ano ka ngayon. Ang babae tinitingnan niya, sincere ka ba sa kanya? Genuine ba yung pagmamahal mo sa kanya? At talaga bang ilalaban mo siya hanggang sa dulo? Yun lang yung gusto ng babae. Pangatlo, susuportahan ka sa lahat ng bagay. Kung mahilig ka sa motor at sinusuportahan ka niya, mahal ka niyan. Baka bibilhan ka pa ng motor pag nagkataon. Kung mahilig ka naman sa sapatos, mga damit, mga sombrero, mga mamahaling relo, or mga sapatos, susuportahan ka nila yung mga yan. Baka every month sa inyo, bibigyan ka pa kasi ganun nila in-express yung pagmamahal nila. Ang babae, hindi nila ma-express yung pagmamahal nila sa salita lang. Pinapakita nila at pinaparamdam nila sa gawa at sa mga bagay-bagay na binibigay sa'yo. Kung mahilig ka rin sa basketball, hahayaan niya maglaro dahil ang gusto niyang iparating sa'yo ay susuportahan ka niya, nasa likod mo lang siya, at gusto niya na iparamdam sa'yo na hanggat masaya ka sa ginagawa mo, hahayaan ka niya. Pang-apat, hindi tumitingin sa kung magkanong laman ng wallet mo. Ang babae, kapag mahal ka niya, kahit walang laman ng wallet mo, susuportahan ka niya. Ang babaeng matatag, handa kang suportahan sa kung ano man ang gusto mong trabaho o negosyo. Kasi binibigyan ka ng chance na i-build mo yung sarili mo financially. Dalawa kayong magtulungan sa future nyo at dalawa kayong kumita ng pera. Sabay kayong yumaman at sabay nyong makuha lahat ng mga pangarap mo. Ang babae, hindi niya tinitingnan kung magkano kaya mong i-offer as long na masaya siya sa'yo at as long na wala kang ginagawa masama at as long na nararespeto mo sila. Ang gusto lang kasi ng babae, hindi naman yung kung ano yung kaya mo eh.
Hindi naman yung sasakyan, hindi naman yung bahay, hindi naman yung binibigay mo pera sa kanila. Ang seryosong babae, tumitingin yan sa puso. Tumitingin yan sa isip, kung paano ka mag-isip, anong mindset mo. Ang gusto ng babae, respeto mo sila, mahalin mo sila ng tunay, hindi ka nagloloko, at meron kang long-term na goal sa relasyon nyo. Yun lang yung gusto nila. At isa pa, ang gusto lang ng babae sa'yo, tanggapin mo sila ng walang alinlangan. Kung single mom yan, ay pati yung anak niya, tanggapin mo rin. Kapag pinaramdam mo sa babae yan, kahit ano pang estado mo sa buhay financially, hindi ka titignan na ganun, kundi tatanggapin ka nila at susuportahan ka niya. At last, panglima, binibigyan ka ng paulit-ulit na chance. Nako, ang babae, pag nagbibigay yan ng chance sa'yo ng paulit-ulit, hindi yan nagsasawa sa'yo. Mahal ka niya. Meron pa siyang pakialam sa'yo at gusto ka niyang magbago. Kapag ang babae ay nagsawa ng magbigay ng chance, nagsawa na rin yan. Although mahal ka niya, pero kailangan niya mahalin yung sarili niya. Kailangan niya palayain. Kailangan ka niyang i-let go. Pero pag yung babae na yan, paulit-ulit na nagbibigay ng chance sa'yo, huwag mong sayangin. Sobrang mahal ka niyan. Na kahit nasasaktan na sila at wala na natira sa sarili nila, paulit-ulit ka minamahal. Dahil naniniwala sila sa'yo na magbabago ka at mag-i-improve ka sa relasyon nyo. Huwag mong sayangin yung binibigay ng chance ng babae sa'yo. Dahil hanggat mahal ka pa, iparanas mo rin sa kanya na mahal mo rin siya.